Ayan. Hello guys! Ayan, Bungangera is here! <laughs> Ayan. Nako,
Nandito po si Byahe ni Green.
Yes! Ayan.
Byahe ni Zoro or Byahe ni Luffy.
Luffy, wow. <laughs> Ayan. Yung po ano, tawag dito, yun yung gagawin niyang ano, channel. Ayan, sa ano, sa bagong channel niya dito sa YT. Ayan, guys, support po natin ha. Ayan, please subscribe po. Ayan. At alam niyo kung bakit? Ayan, inimbitahan niya ako or kami na kumain doon sa may Unli Lugaw. Ayan. Samahan niyo kami doon at makikain na rin kayo. Kaya tara, let's go! Ayan, nandito tayo sa may Unli Lugaw. Ayan, dito tayo kay sa may Goto Moto. Ayan. Goto Moto, meron siyang fried rice na 5 pesos, may 10 pesos ulam. Ayan, napakamura lang po dito. Ayan, tara, pasok tayo. Wow, oh, di ba? Napakaganda pa ng kanilang lugar. Ayan, mura lang po ang kanilang ano dito, pagkain. Ayan, ang Goto Moto Milk Tea and Food Hub. Ayan, may butter chicken. Chicharon bulaklak. Ayan ang kanilang ano, ang kanilang mga menu, di ba? Ayan, ang spicy sizzling. At meron silang ano, tokwa't baboy, special sisig, at syempre, lechong kawali. Ayan. At guys, meron pa, ayan na, Goto French fries. Ayan, para sa mga pambata. Cheesy tofu at syempre nachos. Syempre, meron pa tayo ditong tapsilog. Ayan, para sa mga ano, sa mga estudyante at mga nagtitipid. Ayan, meron po dito. Tapsilog, tosilog, bangsilog, syempre, corn silog at pork silog. At syempre, meron silang Goto Overload. Ayan, ang pinaka-special, ang best seller nila, ang Goto Overload at special beef mami. Ayan, hot item. Ayan. Pork Shanghai. Ayan, crispy. Ay, meron silang crispy fish fillet at chicken cordon bleu. And of course, whole butterfly fried chicken and good for sharing. Ayan, ako, beef pares. Meron din silang beef pares. Kaya guys, ayan, sa mga taga dito, located lang po yan dito sa may Cristo Rey, Capas, Tarlac. Kaya tara guys, sugod na kayo. Wow! <laughs> May pagmamahal ka agad.
Malay mo, yung dividend mo. O, depende sa kanya kung
Yes, ayan guys, nandito na kami dito sa may Moto, Goto Moto, ayan. Eh hindi pa man po kami nakakakain, eh, gusto na niyang magbayad, o di ba? Ang maglilibre sa amin at syempre, naghahanap ng ano yan, naghahanap ng pagmamahal.
Ay, joke lang.
<laughs> Ayan. At ito syempre nga, hindi ko malaman kung gwapo ba yan o maganda, pero sabi niya, may girlfriend daw siya.
Maganda naman talaga.
Isa daw siyang ano, isa daw siyang gwapo. <laughs> Wala ka daw bang ate? <laughs> Ayan.
Ma'am, ligawan na kita.
Wow. Mapapa-oo ka ba nila?
Hindi po.
<laughs> Hindi siya mapapa-oo. Naku, magkano kaya ang babayaran? <laughs> Magkano kaya ang babayaran ni ano, ayan. Ni ano kasing channel mo? Ano kasing channel?
Ah, biyahe po ni Green.
Ayan, Byahe ni Green. Ayan, guys, huwag niyong kakalimutan ha. Ayan, i-subscribe. Ayan, syempre, suportahan natin si Byahe ni Green. Oh, talaga naman. At meron,
Biyahe ni Zoro, biyahe ni Luffy.
ayan. Oh, biyahe ni Zoro, biyahe ni Luffy, at syempre, biyahe ni Green. Oh, tatlo yan ha. Suportahan po natin yan. Si ano.
489 po.
Kulang na lang po tayo ng helicopter.
Oo, helicopter na lang ang kulang. At magkano?
489 po.
Di ba pwedeng 89 na lang? <laughs> 80 na lang na, 89 na lang ang babayaran at syempre dahil ang isang si Byahe ni Green ay isang yayamanin at libre niya lahat, o di ba? Ang dami niyang nilibre. Ayun. Ayan ang aking mga kasama, guys. Ayan. Maganda rito, malinis. Ayan, kung gusto nyo pumunta dito. Ayan, makakamura kayo kasi may unli lugaw sila. Bawal lang ang sharing sa leftover. Ayan.
Bawal na rin po ang alak at saka
Eh paano? Yes, bawal na rin pala sila mag-ano dito, mag-serve ng inumin or nakakalasing, katulad ng liquor.
video kita eh.
At saka videoke kasi maingay.
Ito yung TV nila.
Ayan. Ayan, ayan, oo. Ayan, oo. Nakapatay, naka-off na yung ano nila. Bawal na.
Sige tayo, 500 na lang.
Wow. Wow. <laughs>
Ay, 500 na lang. Para 500 na lang yung sukli mo.
Para may sharing kami.
Yung sobra sa'yo na.
Oh, ayan. Talaga. Oh, di ba? Napakagalante talaga ni ano <laughs> ni Byahe ni Green. <laughs> Isa siyang yayamanin. <laughs> Di ba?
Gobyerno naman.
Ah, sana all daw, sana all. Ayan, ako, ayan. Maraming salamat. Ayan, <laughs> located lang po yan dito ha, sa may Barangay Cristo Rey, Capas, Tarlac, guys. Ayan, tara, kain na tayo.
<laughs>